Sa sobrang iba na ng panahon ngayon, parang hindi mo na matansya kung may igaganda pa ba ito. Kung may ilalamig pa ba ang mainit na panahon. Yung tipong nakaka-refresh at hindi na kailangang magpayong. Hays, nakakapagod. Mukhang pagod ka na. Ito, Kristalize. Alis uhaw, fresh buong araw. Ang init, no? Nakakauhaw kayang mag-aral habang mainit. Uhaw pa sa kaalaman. Siyempre, para sa kinabukasan. Alis uhaw, fresh buong araw. Training ba kamo? Talagang nakakapagod. Bawat kilos ay mauubusan ka ng energy. Bawat galaw ay may papatak na pawis. But there's something para ito'y mapawi. Pagod ka na, uhaw ka pa, mag-crystallize ka na. Kristalize! Alis uhaw, fresh buong araw! Sa bawat init at uhaw na nadarama, dito tayo sa tubig ng masa. Malinis. Masarap. Refreshing. Kristalize, alis uhaw, fresh buong araw.
Nice things.